Yan, magkakaproblema si Elias. Oo. Di ba? <laughs> So isip-isipin niya yung ginagawa niya. Oo. Meron nga kasabihan sa Batangas, huwag kang magpakalunod sa isang basong tubig. Elias, isip-isipin mo na after tonight. Magmuni-muni ka, magnilay-nilay, magbulay-bulay, at kung ano-ano pang paulit-ulit na salita, at isipin mo yung mga consequences. Kaya kasi eh, din sinabi niya, if you're preparing for war, kaya nga ako nandito eh, hope for peace, but prepare for war.
Ayun.
At ako na yung war.
Yun, yun na ang sinabi ni Attorney Topacio. Okay, we're now down to uh, the last question kay uh, ang representative ng Quezon City, si Noni Nicasio. Parang Noni.
Ang pampinale.
Good evening po, um, Miss Beverly. Ah, natanong na lahat ni Morley eh. So tatanong ko na lang po, ah, kung yung reaction niyo po na may balita nagpaparelease daw si si Elias sa contract niyo sa inyo, ano pong reaction niyo ron?
Ang reaction ko naman doon, kung ano yung gusto niya, ikakabuti niya, isipin niya ng maayos. Ah, andito naman, handa naman ako eh. Ah, kung gusto niyang magpa-release, eh syempre, we have a consequences. Diba? So, we have a legal team. Ah, andito naman sila Attorney Ang, sila Attorney Topacio. Kung gustuhin naman niya, i- idaan natin sa legal. Pag-usapan naman natin yon. Hindi naman natin yun kailangan pa mag-bardagulan doon sa media eh. So, andito tayo. We, we are doing in business. We are not doing for war. So, kailangan talaga, negosyo is negosyo eh. Yun.
So kung mag-offer po siya ng parang iba-buy back yung kontrata, open po kayo dito.
Ay, depende din po sa offer niya eh. <laughs> Yeah.
So last na lang po, ah, na, sa kinahinatnan po ng relationship nyo as talent and ah, manager ni, ni Elias, nanghihinayang po ba kayo na nauwi sa ganito? Last na question na po yan.
Sa akin naman, sa ngayon, hindi po ako nanghihinayang. Kung ano yung binigay ni Lord, tanggapin po natin. Hindi po natin hawak yung panahon eh. At bigay niya. Ah, sa akin, kung anong ah, binig- ibigay ni Lord, anong ah, decision niya sa atin, so tanggapin, tanggapin ko po ng buong puso. Yun po yun.
Thank you po. Thank you po. Good, good evening.
Okay, thank you very much, uh, Noni Nicasio.
Ay, Noni, tatranslate ko lang.
So, okay.